Usap-usapan nga ngayon sa publiko at sa social media ang ginawang pag-amin ni Alden Richards patungkol sa naramdaman niya kay Maine Mendoza noon pa man. Ngunit hindi na nga ito bago sa buong AlDub Nation at tila gulat na gulat ang mga casual fans na hindi naman talaga fan ni Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man sa kalyeserye at sa Eat Bulaga. Napatunayan lang dito na talagang totoo ang mga sinasabi ni Alden Richards at Maine Mendoza noon pa man at totoo at real na real ang totoong nararamdaman nila sa isa't isa na talagang idinideny ng mga ArMaine at ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngayon nga na lumabas na ang resibo na nagpapatunay na talagang nagkainlaban si Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man sa kalyeserye ay hindi na talaga malayo at maitatago ni Maine Mendoza at Alden Richards ang tunay na relasyon nila. Ngunit marami pa rin tayong maririnig sa mga bashers, lalong-lalo na sa mga ArMaine supporters, mga Brand X na talagang sumusuporta ang mga kalaban ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin ito sa pagpapabagsak sa mga AlDub na talaga namang pinaplano na nila nung una pa man. Hindi na ito dapat takpan pa ng mga ArMaine at ng mga bashers dahil nung una pa man ay talagang ibinabagsak na nila ang AlDub at si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga paninira na ginagawa nila. Nung panahon ito ng network war na talaga namang binasag at nilampaso ni Maine Mendoza at Alden Richards ng mga bashers ni Alden Richards na bakit raw ngayon tuluyan niya pang binabanggit si Maine Mendoza sa mga interview niya. At ang masama pa dito ay sinasabi na ginagamit niya si Maine Mendoza dahil daw bakit ngayon niya sinasabi na na-inlove siya. Ngunit ang hindi alam ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, dati pa lang ay sinasabi na ni Alden Richards ito at ganun din si Maine Mendoza. Talaga nga namang pag wala kang alam sa relasyon ng AlDub ay talagang magmumukha ka lang tanga. Ito ang matagal ng interview ni Alden Richards at ito ang sinabi niya. Kasi ang dami ko nang makikita na ganun eh. Ang daming kwento na parang affected yung work.
Since pag love team kayo and then you eventually end up together, damay ang work. Yan na talaga ang dati pang sinasabi ni Alden Richards na maaapektuhan ang kanilang work relation kung itutuloy niya ang publikong relasyon kay Maine Mendoza. Kaya nga ito naging pribado. Alam ng buong AlDub Nation ito at ang ginawang pagpapakasal niya, pribado rin. Dagdag pa ni Alden Richards, hindi magiging productive lalo na kapag magkakaaway ang end up ko kasi. Parang workaholic kasi ako, twenty-four seven talaga. Yan nga ang sinabi ni Alden Richards na nagpapatunay talaga. Talagang na-inlove siya kay Maine Mendoza dati pa lamang. At hindi naman lingid sa kaalaman ng publiko at ng buong AlDub Nation na si Maine Mendoza ay na-inlove rin sa kanya. Na na-inlove siya kay Maine Mendoza dati pa lang. Taliwas kasi ito sa mga ibinibintang sa kanya ang mga bashers nila noong twenty fifteen na ginagamit lang daw ni Alden Richards si Maine Mendoza dahil maugong ang ginagawa. Pag-amin mismo ni Maine Mendoza na na-inlove siya kay Alden Richards. Kung matatandaan nyo kasi na walang inamin si Alden Richards noong twenty fifteen, ngunit hindi man niya ito aminin sa publiko. Ay marami namang cryptic message ang binitawan ni Alden Richards noong twenty fifteen na naging mag-boyfriend at girlfriend sila sa kalyeserye at naging mag-asawa eventually. Ipinahayag ni Alden Richards sa publiko na kung ano ang nakikita nyo, amin ni Maine Mendoza, ay yun na yun. Bagamat cryptic message ito, ay naunawaan naman ng buong AlDub Nation kung ano ang gustong sabihin talaga ni Alden Richards. Kaya ngayon nga, sa current situation nila na napakarami ang mga naninira ngayon sa kanila ni Maine Mendoza at Alden Richards. Maganda na rin talaga na inamin ni Alden Richards kung ano talaga ang totoong feelings nila ni Maine Mendoza noon pa man at hanggang ngayon, nang sa gayon ay matigil na sa pambabash at sa pag-iinsulto sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Naging kontrobersyal nga ang ginawang pag-amin ni Alden Richards tungkol sa nararamdaman niya kay Maine Mendoza. At ang hindi nakikita ng mga tao ay ang ginawang pagkonsulta ni Alden Richards kay Maine Mendoza na ilabas ang tunay niyang nararamdaman sa publiko. Dahil nababash si Alden Richards ngayon kung bakit daw niya ngayon lang ito inilabas.
Ngunit ang hindi nakikita ng mga tao ay hindi naman maglalabas si Alden Richards kung walang go signal mismo ni Maine Mendoza. Natiyak naman na pinayagan ito ni Maine Mendoza nang sa gayon ay matapos na ang lahat. Ngunit dito mo rin makikita na wala talagang pakialam ang mga Armin at ang mga bashers nila. Kahit pa nagsabi na ng totoong feeling si Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa dahil hindi naman nila ito pinapakinggan talaga. Kaya wala na ring magagawa si Alden Richards at Maine Mendoza. Ang maganda dito ay ang totoong pagpapaliwanag ni Alden Richards at pagpapatibay ng kanilang tunay na relasyon dati pa. Maganda kasi itong ginawa ni Alden Richards nang sa ngayon ay umaani ng mga batikos. Ngunit sa ito, pagtatanggol niya at pagprotekta kay Maine Mendoza. Kahit kasi hindi nagsalita si Maine Mendoza ay hindi ito mababash ng mga Armin at ng mga bashers ng AlDub dati pa. Kaya saludo ang buong AlDub Nation sa tapang na ginawang ito ni Alden Richards. Sana ay magtuloy-tuloy ito. Talagang ilabas na nila kung ano talaga ang meron sa kanila. Ang ginagawa ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa likod ng kamera, aniya sa nasoko ng AlDub Nation, dahil ito sa mga walang tigil na pangbabash sa kanila at hindi na nila makontrol ito. Kaya ang bubulaga na lang sa kanila ay ang paggamit ni Maine Mendoza at Alden Richards ng Fulkersons. Ayon kay Ina, dapat lang na gamitin na nila yan. Dapat kasi dati pa yan. Sa mga documents ni Alden Richards at Maine Mendoza, nakikita na yan sa publiko na yan naman talaga ang ginagamit nila. Kaya dapat ay hindi na sila magdalawang isip kung talagang gagamitin ba nila iyan. Marami na rin kasi ang mga resibo na nagpapatunay ang paggamit mismo ni Maine Mendoza sa Fulkersons. Ito ay sa mga sa bangko na nakita na sila ay magkasama. At ang mas malakas pang ebidensya dito ay ang invitation na ginawa ang umanong kasal nila sa kalye serye at ang tunay na kasal pagkatapos nito. Kaya dapat nga na talagang hindi na sila magdalawang isip pa at gamitin na nila kung ano talaga ang nararapat na gamitin. Ang sa gayon ay matahimik na kung ano man ang sarswela na bumabalot sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call.